Isang napakainit na eksena ang namagitan sa pagitan ng mag-amang Luis Manzano at Edu Manzano matapos umanong harapin ni Edu ang kanyang anak sa isang pribadong pasilidad kung saan kasalukuyang nagpapahinga si Jessy Mendiola at ang bagong silang na sanggol. Ayon sa mga opisyal na ulat mula sa kampo ni Luis, hindi inaasahan ang biglaang pagdating ni Edu sa naturang lugar nang walang paunang abiso o koordinasyon. Tinatayang bandang 2:00 ng hapon nang dumating si Edu kasama ang kanyang legal representative. Layunin umano nitong makita ang sanggol na kinumpirmang biologically ay kanyang anak base sa isinagawang DNA test na isinumite rin sa korte. Ngunit imbes na maging tahimik ang pagbisita, nauwi ito sa isang emosyonal at matinding paglalabas ng saloobin mula kay Luis. Agad na nilapitan ni Luis ang kanyang ama at sa harap mismo ng staff at ilang kasambahay, pinatalsik ito mula sa lugar. Ayon sa ulat, hindi umano ito sinabayan ng sigawan, ngunit mariin at malinaw ang sinabi ni Luis, "Hindi ka dapat nandito. Hindi mo kailanman kinilala ang karapatan ni Jessy bilang tao, ngayon gusto mong kilalanin ang bunga ng ginawa mong kasalanan." Matagal nang mainit ang tensyon sa pagitan ng mag-ama matapos isiwalat ni Jessy Mendiola na ang ama ng kanyang dinadala ay si Edu Manzano, isang rebelasyong yumanig sa publiko at nagdulot ng matinding pagdurusa kay Luis, na noon ay inaakalang siya ang ama ng bata. Ayon sa isang opisyal mula sa legal team ni Luis, hindi ito simpleng pagtatalo ng pamilya kundi isang patunay ng malalim na sugat at matinding pagtataksil. Hindi ito usapin ng pride. Usapin ito ng pagprotekta kay Jessy, sa bata, at sa dignidad ng pamilya na binuwag dahil sa iisang tao, pahayag ng abogadong si Attorney Mylene Rosas. Kinumpirma rin ng parehong kampo na may kasalukuyang usaping legal na nakasampa laban kay Edu, kaugnay ng di umano'y psychological and emotional damage na idinulot sa pamilya nina Luis at Jessy, lalo na sa mga panahong sensitibo at emosyonal ang estado ng aktres sa pagbubuntis at panganganak.
Samantala, wala pang opisyal na pahayag si Edu Manzano sa panibagong insidente. Ngunit ayon sa kanyang legal counsel, si Ginoong Manzano ay patuloy na nagnanais na kilalanin at maging bahagi ng buhay ng sanggol. Hindi ito tungkol sa pagkakamali ng nakaraan kundi sa pag-ako ng responsibilidad sa kasalukuyan. Mariing itinanggi ng kampo ni Luis ang pahayag na ito, at iginiit na hindi ito simpleng pagkilala kundi pagkontrol sa narrative ng isang sitwasyong hindi kailanman dapat umabot sa ganito kung may respeto at hangarin para sa kabutihan ng lahat mula sa simula. Kasunod ng insidenteng ito, pinatawan ng no-entry policy si Edu sa nasabing pasilidad, alinsunod sa kahilingan ng kampo ni Jessy at sa rekomendasyon ng attending physician at legal security ng lugar. Inatasan din ang lahat ng staff na huwag magbigay ng anumang impormasyon sa sinumang hindi awtorisadong bisita. Sa kasalukuyan, nananatili sa pribadong pangangalaga si Jessy Mendiola at ang sanggol, habang si Luis ay patuloy na umiwas sa media upang bigyang prioridad ang kalagayan ng kanyang pamilya. Sa kabila ng tumitinding tensyon sa pagitan ng mag-amang Manzano, nananatiling matatag ang kampo ni Luis sa desisyong huwag payagan si Edu na makalapit kay Jessy Mendiola at sa sanggol. Ayon sa karagdagang ulat mula sa legal team ni Luis, nakatakda nang isumite ang formal na petisyon para sa permanenteng restraining order laban kay Edu Manzano upang mapanatili ang katahimikan at emosyonal na kaligtasan ng bagong pamilya. Nilinaw rin ni Attorney Rosas, ang abogado ni Luis, na ang restraining order ay hindi lamang para protektahan si Jessy kundi maging ang bagong silang na sanggol mula sa posibleng impluwensyang nakakasira sa emotional recovery ng mag-ina. Ayon sa dokumentong inihahanda ng kanilang legal team, binabanggit doon ang ilang insidente kung saan umano'y sinubukan ni Edu na makipag-ugnayan kay Jessy kahit pagkatapos ng panganganak, sa kabila ng malinaw na